Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong mo, sagot ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong mga migs ay mula kay R J Maroliano. Tanong ko lang bro, kaya patayin ng albularyo ang mangkukulam? Di ba buhay pa sila? Taka lang ako, paano napapasapi ng albularyo yung mangkukulam sa pasyente nila? Alam mo, ginawan ko na ng content to dati. Malabo yung sapi-sapi na yan eh. Budol yan. Totoong may sumapi dyan pero hindi yan kaluluwa ng mangkukulam. Diyos lang makakatanggal ng kaluluwa ng tao kung oras mo na. Babalik ka sa Diyos. Pag tinanggalan niyang kaluluwa, patay yan. Yung mga defense mechanism nila, mga kwento-kwento na nasilip kuno ng kapitbahay na kung ano yung sinabi ng espiritu doon na sumapi, yun din doon sinabi nung kapitbahay na hinimatay. Hindi totoo yan. Remote viewing pag ganun. Pag sinabing pinasapi yung kaluluwa, yung kapitbahay na nangisay, hindi na yung makakapagsalita kasi tinanggalan na siya ng kaluluwa. Budol yan. At saka ito ha, ganito, mag-aral kayo ng census. Census yung mortality rate, ilan yung namatay sa Pilipinas. Kasi halos araw-araw yung mga nagpapasapi na yan, may pinapatay, may ginigilitan sila eh. So tignan nyo yung census, kung ilan ba yung namatay dahil kuno sa ginawa nilang paggilit, either heart attack o ano pang defense mechanism na yan. Alam mo kasi, gusto mong patayin yung mangkukulam, either barilin mo or magpasumbalik ka. Ganyan lang yan. Or gamutin mo yung pasyente, baklasin mo yung ginawa niyang kulam. Kasi supposedly, yung kaluluwa ng pasyente na kinulam, yun yung bayad sa demonyo na sugo ng mangkukulam o anumang elemento. Pag nabaklas mo yon, pag nabigyan mo ng blockage yung demonyo, nabigyan mo ng deliverance yung pasyente, ang sisingilin ng demonyo yung mangkukulam.
Ganyan yan. Yan yung totoo. Hindi yung mga budol-budol na yan. Ang daming ginilitan pero ni isa walang nakaburol. Kalokohan. Tsaka, pag-oorasyon dyan, meron yung pasampa. Yung pasampa, yung korona ng mundo, tumatawag, doon pa lang, tumatawag na sila ng espiritu. Yung espiritu na yun, yun yung sasapi sa mga tao. Kasi na-reverse na yun eh. Dati kasi yung uso, yung manggagamot ang nagiging medium, nagpapasapi ng espiritu para gamutin kuno yung mga pasyente. Ngayon, iniba nilang estilo. Yung pasyente ng pasasapian, kunwari, nakipagkumbate. Ginagaya nila yung mga pari na nakipagkumbate during exorcism. Maniniwala ako dyan pag ano, ah, maggumawa kayo ng documentary, ipakulam nyo yung tao, tapos tawagin nyo yung mangkukulam na nasa tabi lang ng tao kung totoo ba. At saka dapat merong mga witnesses kasi bibirahan natin yan ng electric shock kung totoo na sumapi talaga. Pag umaray, peke yan. May nakita nga ako eh. Kinukumbate niya, sinasapian daw yung bata. Tapos nangisay sa upuan. Pagkatapos mangisay, medyo na outbalance siya, inayos niya yung upo niya. Paano nangyari yun? Kung sinapian ka, hindi na aware yung sumapi na hindi na maayos yung upo mo. Ba't mo pa inayos yung upo? Huli ka doon. Alam mo, yung totoong panggagamot, nagawan ko na ng content yan, taga Banahaw, hindi nagpapasapi yun. Pinainom lang yun ng pangbaklas, tapos binakuran, tapos tinanong yung may sakit, sumbalik ba o hindi. Pagkatapos nun, gumaling na yung tao. Kasi yung taong yun, galing yun sa mga pasampa-pasampa, hindi gumaling. Kaya mag-ingat kayo sa ganyan. Ang pangalawang tanong, nagtanong ito sa Facebook, si Renz. So, translate ko na sa Tagalog. Ano daw yung mas maganda na sign of the cross? Bisaya, Tagalog ba, or Latin? Para sa akin, kahit anong lengguwahe, pwede. Ang importante, alam mo yung punto kung bakit ka nag-sign of the cross. Sign of the cross is selyo yan. Siniselyo mong katawan mo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Protection yan. Yan ang hindi alam ng mga kumag na dyan. Ayaw pa. Yung iba, ayaw daw mag-sign of the cross kasi wala daw sa Bible. Eh kayo nga, gumagawa nga kayo ng mga practices na wala din sa Bible. Kung ayaw mo mag-sign of the cross, okay lang yan. Pero kung gusto mo, kasi para na rin yung manifestation eh. Gum- gumuguhit ka ng cross sa katawan mo, which is symbol of Christ. So, siniselyo mo yung katawan mo.
So, ang importante, naiintindihan mo yung lingwahe at naiintindihan mo kung bakit mo yan ginagawa. Di bali ang lingwahe. Kahit anong lingwahe pwede. Ito, para sa akin na, opinion ko lang to. At saka, hindi rin necessary na maglatin ka. Kasi ang Latin, although language of the church yan, ang importante kasi, naiintindihan mo yung inuusal mo. Hindi katulad ng iba dyan na usal ng usal na hindi nga nila naiintindihan kung anong ibig sabihin. So, mga bugok. Ang pangatlong tanong ay mula kay Helen Moises. Sir, pag lagi ba dinadasalan ang tubig, nagkakabisa ba na panggamot? Yes, totoong totoo yan. Healing water. May eksperimento na nga na ginawa yung Hapon dyan, Hapon na doktor. Tatlong baso na may bigas na may tubig. Kada umaga, yung bigas na una, minumura niya. Yung pangalawa, binibigyan niya yung, binubulungan niya yung mga magagandang salita tulad ng mahal kita, mabuti ka, ganyan, basta mga positive words. At yung pangatlo, hinayaan lang niya. Yung unang bigas, pagkalipas ng tatlong araw yata yun, o isang linggo, yung unang bigas na minumura niya, yung unang baso, nabulok yun, bumaho. Yung pangalawang baso, yung binulungan niya ng mga magagandang bagay, mga magagandang salita, hindi na ano yun, hindi nabulok. So parang na-preserve. Yung pangatlo naman na wala siyang ginawa, nag-ferment yung natural na pangyayari sa bigas na nilagay sa tubig. So ibig sabihin, may epekto yung salita sa mga liquid. Hindi lang sa liquid, pati sa dugo natin, sa katawan natin. It's because yung katawan natin made of water din. May water din sa ating katawan. Kaya nga, sa tuwing nagdadasal tayo, nagsasabi tayo ng magagandang bagay sa ating katawan, ina-absorb yan ng katawan natin. So, pwede kang bumulong sa sarili mo ng mga healing prayer for healing water. It's because may water yung katawan mo. Pwede din sa baso. Painom mo sa iyong anak. Mas maganda yung mga biblical. Meron akong ginawa yan na content. Parang doon sa F B ko yun na upload eh. Ilagay ko na lang dito sa video, sa description o di kaya sa comment section yung link.
Ang pang-apat na tanong ay mula kay Helen Moises. Sir, bakit ang manggagamot hindi umaasenso sa buhay? Madami kasi ako kilala na manggagamot, hirap sila sa buhay. Marami pong factors eh. Maraming aspeto kung bakit ganon. Pero hindi iyan totoo yung sinabi mo. Kasi sa panahon ngayon, maraming manggagamot na magaganda yung buhay at mayayaman. It's because ginawa nilang pagkakaperahan yung panggagamot nila. Kaya nga maraming mga tamad dyan na gusto ring maging manggagamot. Maraming nanggagaya doon sa mga nauna. Kasi ayaw magtrabaho, mga tamad. Meron nga dito sa amin, sa Santa Cruz, tamad din. Gusto ring pasukin yung ganon. So magtrabaho kayo. At believe ako doon sa mga manggagamot na may trabaho. Tapos ginawa nilang sideline yung panggagamot, tapos hindi pa sila nanghihingi. Yun yung totoong manggagamot na may misyon, may tahas. Hindi po lahat, ma'am. Uh, meron ding manggagamot na maganda yung buhay. At yung mga kakilala nyo na hirap sila sa buhay, huwag nyo silang maliitin. It's because yun yung tipo ng manggagamot na hindi nabibili ng pera. Yun yung tipo ng manggagamot na totoo ang kanilang aral, na wala silang pakialam sa material na bagay tulad ng pera. Ang importante sa kanila, ang paglingkuran ang Diyos at manggamot ng tao. So yun yung tunay na manggagamot. Huwag nating sabihin hirap sila sa buhay. Sabihin natin na hindi lang sila nakakaangat kasi hindi sila sakim. Pero yung mga taong yan, kahit hindi sila mayayaman, masaya yan, kontento sila sa buhay nila. Kasi walang silbi sa kanila ang material na bagay eh. Yung pagiging espiritual, yun yung importante sa kanila. Doon sila masaya. So, hindi po lahat ng magagamot na nanggagamot ay hirap sa buhay. Merong umasenso, yung ginawa talagang pera-pera na. Mas mabuti pa magbenta ka na lang ng langis, at least mayroong product na makukuha yung pasyente mo kaysa ihip-ihip lang. Tapos pagkakapirahan mo na, kawawa yung pasyente, pasasapian mo pa. Templo ng Diyos yung katawan ng tao eh, tapos pasasapian mo. So hindi ka makadiyos. So yun lang po yung opinion ko dyan, Ma'am Helen.
Ang panglimang tanong ay mula kay Rave Master Haro. Shout out sa iyo, Master! Parati ito nagko-comment eh. At saka magaganda yung mga comment nitong taong to. Very intelligent tong taong to. Gustong gusto ko yung mga comment niya. So ito na yung opinion niya dito ah, or may question na rin. Yung dalawang question niya, ano ang nangyayari sa aura ng may tangan ng San Benito? Curious lang. Honestly, wala akong masagot dyan kasi wala pa akong na-interview na nakakabasa ng aura o nakakita ng aura tapos nag-experiment na may suot ng Saint Benedict. Pero kung pagbabasihan natin yung mga kwentong bayan, so sa mga taong sinasapian or sa mga may tangan na evil something sa kanilang katawan, ang tingin nila sa tao na may San Benito is maliwanag, nakakasilaw. So, I think it has something to do with the aura din. Ito, theory ko lang ha, pero hanapan natin to ng ano, ng more information. Maganda tong tanong na to eh. Tapos, pangalawa, ang alam ko, walang preference sa pagsuot ng medal. However, ano ba ang mas tama? Hayag o nasa bulsa o tago? Actually, para sa akin, not necessarily kung tago ba or nasa labas. Kasi pag naging issue na yan, tago at labas, nagiging superstitious na siya. So, nagiging occult na siya. Kumbaga, occult mentality na siya. So, para sa mga believer of Christ, sa mga Kristiyano, Saint Benedict Medal is just a reminder. So, para lang i-remind tayo na magdasal sa mga inscription na nandoon. So, hindi issue sa atin kung nasa loob ba o sa labas. So, pag sinabit sa bintana at sa, sa at saka sa mga pintuan, okay lang naman para sa akin. At saka maganda din yan. Kasi kung meron niyang basbas, considered na siya as sacramental, so hindi na basta-basta nakakalapit. O tumingin man lang yung masamang elemento sa bintana mo, so mag-aalangan na siya. Kasi merong basbas yun eh, ho-, uh, holy object na yun, sacramental na yun. So meron na yung effect sa kanila. Kasi pag negative yung entity, tapos positive yung ano, amulet mo, may reaction talaga nangyayari. Sa, sa kidlat nga, di ba? Yung negative at positive molecules, pag nagkatagpo yan, nagkakaroon ng chaos, kumikidlat, sumasabog. So, pag ganun yung pangyayari, therefore, kung ganun yung pagbabasihan natin, so hindi talaga basta makakalapit yung elemento pag sinabit mo sa bintana. At saka yung pagbabasihan natin yung kwento na nakakasilaw din sa kanila. Pero Tatandaan ko tong question na to kasi gusto ko yung mga information na tinatanong eh. Hanapan natin yan ng more information pa. At saka may pahabol ako. Uh, it has something to do with aura siguro kasi yung pare na nilagay lang niya sa kanyang bulsa tapos may kinausap siya na isang pasyente na sinapian tapos nag-react. Hindi alam ng pasyente na meron siyang Saint Benedict doon sa bulsa niya. At saka nakalimutan nga ng pare na meron pala siyang ganun. So it means it has something to do talaga sa aura mo. Pero pag gumawa ka ng masama tapos positive yung <laughs> amulet mo, so doon na nagkakatalo. Kasi sabi ko na kanina, positive at negative nagkakaroon ng chaos. So para align yung ginagawa mo, kung positive yung amulet mo, dapat positive din yung nasa katawan mo o yung vibration mo. I think yun na po lahat yung masasabi ko. So thank you sa magandang tanong ha.
So mga Migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita T V. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.